Nalugi ka ng dalawang beses and yet nakakatawa ka.
Tawanan mo ang iyong
Kasi boss, ginawa ko yung best ko that time.
Ladies and gentlemen, Mr.
Jopet Finds.
Jopet Finds.
Jopet Finds.
Jopet Finds, a rising star in the digital marketing and sales world.
Nagbenta ka ng tacos, nagbenta ka ng burger, parehas lugi.
May isang malaki akong lugi, nagpatayo ako ng food park. 3 million na nalugi ko in 3 months.
Kung wala kang regret sa buhay, magiging masaya ka.
Kasi you've learned. Ano man yung natutunan mo doon sa level 1 mo, dala mo yan hanggang level 10, level 100.
Ang iniisip kasi ng maraming tao pag nalugi sila, kawawa sila eh. Not knowing na pag nalugi ka, ang dami mo palang nakuhang learning doon.
Sabi ko, how could I improve? After ng food park, ito na yon, yung companies namin ngayon.
Ngayon, magkano na yung kinikita mo?
In a year, maabot na po kami ng 9 figures.
Wow, napakalakas naman ng produkto ninyo.
<laughs>
Ang iyong approach pagdating sa wellness products, talaga naman very unique. Because commonly, ang mga wellness products ay capsulized. Ngayon, sa'yo, ginawa mong gummies. Yung Rest with Peace mo na produkto, isang take ko pa lang, nakakatulog ako in less than 15 minutes.
Wow.
Dati, hirap na hirap ako makatulog. Very effective and madali siyang i-take dahil hindi mo na kailangan ng tubig, ngunguyain mo na lamang.
Yes. Tsaka masarap, boss.
Hindi siya masarap. Sobrang sarap niya.
Oh, <laughs> thank you.
<laughs> Masarap yung produkto mo. Masarap, masarap. Nakakatuwa lang kasi commonly yung mga ganyang klase ng produkto, nakikita natin yan sa abroad. Imported.
Yes.
Meron palang gumagawa dito sa Pilipinas ng mga ganyang klase ng produkto na gummies ang ginagawa nila instead of capsule and tablet. Ngayon, magkano na yung kinikita mo?
Currently, boss, in a year, maabot na po kami ng 9 figures.
Wow, napakalakas naman ng produkto ninyo.
<laughs>
Pero syempre, bago natin pag-usapan yung matagumpay mong hanap buhay, Boss Jopet, saan ang galing si Jopet? Ano ang background ni Jopet?
As many Filipinos are, galing din po ako sa hirap. Ang tatay ko ay tricycle driver, ang mama ko ay mananahi, at isa po ako dyan sa mga istorya ng Pilipino natin na broken family. Ang papa ko po ay iniwan kami, grade 3 pa lang kami, sa squatters area sa Nasugbu, Batangas.
Saan kayo nakatira? May squatter doon?
Meron po tabing dagat, dikit-dikit yung mga bahay. Talagang ganun po yung kinamulatan ko. Uuwi ako sa school, naglalakad.
Araw-araw yon.
Everyday po yun. Nakakapag-tricycle na kami pag umuulan. Tapos iaagaw pa namin sa pangkain yun.
Anong pangunahing ikinabubuhay ng nanay mo? Pananahi lang?
Pananahi, yes.
Is there a point in your life na nahihirapan kayo sa pang-araw-araw na gastusin? Nangyari ba ito sa buhay ninyo?
Norm namin yun, boss, everyday.
Normal yun.
Yung isang noodles, sasabawan niya ng mga isang pitchel. Yung itlog, ipiprito siya ng scrambled. Tapos, palalapadin ng mama ko yung pagkakascramble para mukha siyang malaki. Tsaka siya hahatiin ng parang pizza.
Ilan kayo magkakapatid?
Kay mama ko, 7. Kay papa ko, 3.
Pero ganun pa man, hindi kayo pinagkaitan ng pagmamahal ng nanay mo.
Punong-puno.
How will you describe your mother as a parent?
Si mama, matatag na tao yan.
Di yan uuwi sa bahay nang wala kaming pagkain. Inaangkin niya lahat ng responsibilidad. Never ko siyang nadinig na binigay niya sa amin yung responsibilidad na wala tayong pagkain. Hanap buhay na muna kayo. Never niya ginawa sa amin yun.
Kahit mag-isa siya, naitaguyod kayong magkakapatid ng maayos.
Yes.
Nakapag-graduate ka ba?
Sa elementary, yes po. High school, yes. College po, hindi na.
Habang nasa high school ka, ganun pa rin ang sitwasyon ng buhay ninyo.
Ganun pa rin, boss. Walang nagbago. Pero ang lagi lang nai-instill sa akin, bata pa ako, nararamdaman ko talaga that I will be part of something and magiging impact ako sa buhay ng maraming tao for good.
Mahirap lang kayo nun ha. Paano mo naisip yan?
Hindi ko nga rin alam, boss eh. Basta pag maglalakad ako sa school, lagi yung isip ko, tumatanaw siya sa malayo na kaya mong maging isang something. Sinasabi ng pagkatao ko sa akin, kaya ko. Pero that time, wala akong pagkain, wala akong pamasahe, wala akong pambayad sa tuition. Nabubuhay kami sa promissory note. Pero hindi ko alam bakit yung pagkatao ko always is telling me, you can do something, you can do something, you can do something. At yun ang ibinuhay ko, boss.
Squatter kayo ah.
Yes.
Mahirap lang kayo ah.
Mahirap kami, sobra.
How can you create picture of success in your mind's eye?
Kasi nung 19 ako, nag-start akong maging missionary. If alam mo siguro yung mga Mormon missionary sa kalsada. Boss, I did that for 2 years. Walang internet, walang communication sa parents, hindi kami pwedeng umuwi. All we did is just serve people. Kumakatok kami sa iba-ibang bahay. Some of them accepts us, some of them hindi. Pero alam mo, boss, yun yung isa sa pinakamasayang buhay ko.
Bakit?
Paglilingkod.
Anong masaya sa paglilingkod ng wala kang kinikita?
Most of our life kasi nakasenter sa sarili natin. Pero din mo pala mararamdaman yung purpose ng buhay mo kapag yung center ng buhay mo, ibang tao.
Bakit?
Mas nakilala ko yung sarili ko. Sinabi to ng Diyos eh. When you are in the service of your fellow being, you are in the service of God. Napatunayan ko yun personally. Nung naglingkod ako sa tao, napalapit ako sa sarili ko at napalapit ako sa Diyos.
Nang pagkakilala mo sa sarili mo ay nung napunta ka sa missionary na nakita mo rin ang kalagayan ng maraming nating mga kababayan, maraming tao na sumasalamin din sa naging buhay mo.
Hindi lang yun sumasalamin eh. Doon ko nakita, blessed pala ako.
Why?
Na yung buhay ko pala, merong mga taong nagdadanas na mas malala. Na parang kapag ako yung nandun sa sitwasyon nila, di ko kaya.
Teka lang, mahirap yung kalagayan mo, hindi kayo makakain ah.
Oo, pero may mas mahirap pa.
Squatter ka, may mas mahirap pa doon.
Mas mahirap pa, boss. Marami sa ating mga Pilipino na talagang sumusuko na sa buhay.
Minsan, ang tao dumadating sa point ng buhay nila, yung nagkakaroon sila ng depression.
Yes.
Bakit sila nagkakaroon ng depression? Kasi feeling nila hindi sila matagumpay sa buhay. Nafo-frustrate sila doon sa result na nakuha nila sa buhay nila. Therefore, ang nangyayari sa kanila, nalulungkot sila heavily. Nakikita nila na parang walang nangyayari sa buhay nila, hindi sila umuusad, nalulungkot sila ng todo, namomroblema sila, natatakot sila baka mamaya kung anong mangyari sa buhay nila dahil sa sobrang laki na ng problema nila. Not knowing, kung titignan nyo pala yung kalagayan ng Ibang tao, eh mas malala pa pala doon sa kalagayan na inaabot nyo ngayon sa buhay ninyo.
Totoo, boss. Ano ba yung malalaking pinagdaanan natin na problema before? Balikan mo ngayon, bakit parang ang liit na? Yung mga problema dati na akala mo susuko ka na, pero months, years after, wait lang, ang liit lang pala. Pangalawa, titignan nyo kami ni Boss RDR, sabihin nila, idol, ang gagaling ninyo, sana one day maging katulad namin kayo. Kaparehas lang po kami ninyo. Dumadaan din kami sa point na kahit ganitong sitwasyon sa buhay, parang susuko na din. Pero wala po yung sa estado talaga sa buhay eh. Nasa pananaw mo. Kasi boss, nadanasan ko mahirap, nadanasan ko mag-middle, nadanasan ko maging mayaman. Nasa pag-iisip at puso talaga natin eh. You bring me back 2 weeks ago, malungkot ako. Maraming bagay na ginagawa ko sa negosyo. It seems like parang hindi gumagana. Despite of all the efforts, despite of all the money that I put in, pero walang gumagana.
Frustration.
Sobra. To the point of I almost gave up. Tapos may mga tao pa na mangungutya sa'yo. May tao pa that would say, sira ulo kasi yan, kaya ganyan. Pero ibibigay talaga ng Diyos yung pangako niya eh.
Ano yung pangako niya?
Nagkaroon kami ng event sa Bohol, kasama yung ibang mga kaibigan ko at sama ng ilang mga taga-industriya. They wanted me to attend Discovery. I attended. Isinama ko lahat ng managers ko. 15 kami doon. We invested 150,000 on this training. It turned everything around. Lahat. Yung mga hinihintay kong result, 2 years, 3 years before, boss, maniwala ka, in just 2 weeks, lumabas lahat. After attending Discovery.
Teka lang, seminar yung inattendan nyo, hindi naman kayo binigyan ng pera doon. Paano nangyari yun?
Anong nangyari sa amin doon sa training na yon, walang nag-iba sa paligid ko. Same people, same thing, same problems, pero yung shifting ng thoughts namin naging positive. So positive yung nakikita ko, nagiging positive din ako. At dahil positive yung nakikita sa akin ng mga tao ko, nagiging positive din sila.
Yung mga taong hirap na hirap sa buhay ngayon, kaya ang tingin nila ay hirap na hirap kasi ang nakikita nila yung pangit sa buhay.
At hindi natin sila masisisi, boss.
Bakit?
Ang mundo natin puno ng mapanloko, mapanlinlang na tao, at hindi natin maiiwasang maglagay ng bakod. Kaya kailangan palibutan mo yung sarili mo ng mga taong may tiwala ka lang. So you can be real.
Bata ka pa lang, meron ka ng positive outlook sa buhay eh.
Masasabi ko yun, boss.
Lahat tayo, meron tayong positive outlook sa buhay nung bata tayo eh. Pag tinanong ka nung bata ka, anong gusto mo maging? Gusto mo maging doktor? Gusto mo maging engineer? Gusto mo maging police? Gusto mo maging superhero? Lahat ng pinakamagagandang bagay sasabihin mo eh nung bata ka. Pero as you go along in life, doon na pumapasok yung challenges, doon na pumapasok yung mga trials, doon na pumapasok yung mga hardships. At pagka nag-infuse na sa buhay natin yon, ang nangyayari ngayon, nagkakaroon tayo ng negative outlook sa buhay. Kasi nahihirapan tayo doon sa problema. Not knowing na yung pahirap pala sa atin doon sa problema, yun pala yung magdadala sa'yo para maging superhero ka.
Yes. At yung buhay natin, kailangan mo siyang piliin. May mga bagay kasi na dumadating sa atin, na binigay sa atin ng buhay. Pero may mga bagay na pinipili natin. At doon tayo dapat mag-ingat.
Maraming tao wala ng choice, mahirap na sila pinanganak, mamamatay na mahirap na rin yan. Paano mo nasabi?
Kasi boss, naniniwala ako na may mga choice na magbabago ng direksyon ng buhay mo. May isang part ng buhay ko, until now, I'm very, very grateful.
Ano yun?
And that is the time when I chose to marry my wife. Mahirap na mahirap kami that time. Nag-uumpisa pa lang ako magnegosyo.
Gaano kahirap kayo nun?
Wala talaga akong kayang i-offer sa wife ko. Even ito, yung aming wedding ring, ito yung sumasalamin kung gaano kami nag-umpisa.
Bakit?
Itong wedding ring namin, boss, pinili ko lang sa peryahan. 10 pesos isa.
Teka lang, may nagrereklamo, 299 yung singsing na binili sa marketplace ha. Sa'yo, 10 piso lang?
10 piso, boss. 20 pesos dalawa.
Paano mo napapayag asawa mo dyan sa 10 pisong wedding ring?
Yun nga, boss, yung ibig kong sabihin. It's not the external factors that judges who we are and who we could be with. But that time, my wife only knows that I only have 20 pesos in my pocket for the wedding ring. Pero tinanggap niya ako ng buo.
Buti may nagmahal sa'yo.
And that's something that I'll be forever grateful.
Paano ka minahal ng isang taong magpapamilya na nangangarap din sa buhay na yung taong paniniwalaan niya 20 pesos lang ang pera?
Yun din yung isang bagay na matatawag ko siyang himala. Kasi I don't feel worthy. Pero binigyan niya ako ng pag-asa. And ngayon, we've been married for 10 years. Apat na yung anak namin. At awa po ng Diyos, maginhawa na yung buhay namin.
At 10 piso pa rin ang wedding ring mo.
It keeps us grounded. Naalala namin palagi paano kami nag-umpisa.
Saan kayo kinasal?
Sa White Plains. Temple po ng church namin yun. So libre. Wala kaming pera. 20 pesos yung ring namin. Pero ang kasal ko sa White Plains. Yung sasakyan po namin from Batangas, nanghiram lang ako. Naka L300.
Wedding car ninyo, L300.
<laughs> L300, yes. And there's a funny story. On the L300, pauwi na kami, naiihi kami dalawa. Lumabas kami sa gas station, si Mrs. naka full wedding gown, ako naka full suit, tapos umihi kami sa common CR. Nakakatuwa. And those are the memories na babalik at babalikan namin.
Anong trabaho mo noon nung pinakasalan mo yung misis mo?
Nagtitinda po ako ng lugaw sa plaza, sa Nasugbu.
Saan? Magkano kinikita mo araw-araw?
Actually, that time, nagninegosyo ako, boss, para may pambili lang ng gatas.
May anak ka na nun.
Panganay.
Teka lang, paano ka nakakuha ng puhunan?
Utang. <laughs> May mga taong tumulong, may mga taong naniwala, and pinautang nila yon. Napangalan nung tindahan kong yon, Taco Dial.
Bakit?
Kasi una kong tininda tacos. Hindi siya bumenta, naging burger. Tapos yung burger hindi rin bumenta hanggang sa naging lugaw na. <laughs> Naubusan akong puhunan eh.
Anong nakakatawa doon? Nalugi ka ng dalawang beses and yet nakakatawa ka.
Kasi boss, ginawa ko yung best ko that time.
Kung wala kang regret sa buhay, magiging masaya ka.
Kasi you've learned. Ano man yung natutunan mo doon sa level 1 mo, dala mo yan hanggang level 10, level 100. At nagko-compound yung learning na yon. Doon sa pag-burger ko at saka sa lugaw, natuto ko mag-costing, natuto ko mamalengke, nagkaroon ako ng habit. Every morning mamamalengke ako, makikipagtawaran ako sa tindera, kahit yung kamatis, sibuyas, talaga makikipagtawaran ako. Hindi ko alam negotiation pala yon. Yung pagising ng umaga, hindi ko alam morning routine pala yon. Kahit lugaw ako, boss, I open automatically 6 o'clock in the morning. Ni impunto, hindi ako nagpapalit. Hindi ko alam discipline na pala yon.
Ang iniisip kasi ng maraming tao pag nalugi sila, kawawa sila eh. Not knowing na pag nalugi ka, ang dami mo palang nakuhang learning doon. Na yung learning na yun, yun yung magdadala sa'yo sa susunod na level ng pagninegosyo mo. Doon ka lumalago at doon mo na ilalabas yung panibagong version ng sarili mo. That you are getting matured, that you are getting smarter. And once you are that matured and that smarter, you become that successful entrepreneur.
Totoo yung bossing.
Sabi mo sa akin kanina, nangutang ka. Ibig sabihin, ubos na ang puhunan mo.
Oo.
Why you didn't give up?
I gave up on multiple cases kasi tinanggap ko na I failed. Pero hindi ko tinanggap na talunan ako sa buhay. Tinanggap ko na siguro talo talaga ako sa negosyong to. Sige, I'll give up. Marami, marami akong lugi. Lugi ako sa lugaw, lugi ako sa tacos, lugi ako sa ilang mga negosyo ko. May isang malaki akong lugi, nagpatayo ako ng food park. 3 million na nalugi ko in 3 months. This happens 2 years before pandemic. Marami nagalit sa akin. Supposed to be food park, marami kaming successful dapat magninegosyo dun eh. Dapat lahat malakas ang benta. Pero hindi. Nag-start ako tag-ulan. Marami akong nagawang mali. At isinisi ko yun at tinumbong ko yun sa sarili ko. Sabi ko, how could I improve? After ng food park, ito na yon yung companies namin ngayon.
Nagbenta ka ng tacos, nagbenta ka ng burger, parehas lugi.
Yes.
Saan nanggaling yung puhunan mo sa tacos tsaka sa burger?
Nag-utang. Pero lahat yun, boss, nabayaran ko.
Sa palagay mo ba advisable na sa unang negosyo nila, nasusubukan ay uutangin nila?
Hindi, boss.
Kasi,
Dagdag pressure. Imbes na iniisip ko ay growth, ang iniisip ko ay paano ako makabayad?
magkano naging utang mo nun sa tacos?
All in all, siguro mga 50,000.
Tapos, paano ka nag-umpisa ng puhunan sa lugaw?
Anong nangyari? Galing akong taco sa mas malaking puhunan. Nung hindi na siya kumikita, so konti na yung puhunan ko. Hindi ko na kayang bumili ng raw materials ng tacos. Sabi ko, hindi ko na kayang bumili ng beef, ng ganyan, o burger na lang. Then, yung burger, hindi rin siya bumibenta. Sabi ko, hindi ko na kayang bumili ng raw materials ng burger. Lugaw na lang. Tapos yun, doon na umiikot ng umiikot hanggang sa hindi na talaga kaya.
Hindi na kaya ang
Hindi na kayang i-operate and we have to close down.
akala ko yung lugaw ang nakatulong sa'yo makapagpatayo ka ng food park.
Hindi po, boss. After ng lugaw, nag-perfume pa ako.
Perfume.
Yes, doon ako unang nakaranas makahawak ng 100,000.
Paano ka nagkaroon ng puhunan kay perfume?
Maliit lang puhunan dyan, boss. 5,000 lang yan.
So ito talagang subok-subok. Hindi ka ba sinisingil nung inutangan mo ng 50 mil dito sa tatlong negosyo na to?
Nabayaran ko sila lahat bago ko isarado.
Paano mo nabayaran? Eh, lugi ka nga.
Kasi, boss, inuuna ko nga yung pambayad ng utang kaysa sa puhunan.
Ayun. Hindi ka naman nalulugi. Kumikita ka kaso nga lang, nagbabayad ka sa utang.
Nagbabayad ako ng utang.
Kaya hindi mo ina-advise sa mga kababayan natin na yung umpisang <laughs> negosyong ninegosyo nila ay uutangin nila.
<laughs> Yes, boss. Yung mental burden ng pag-iisip na may utang ka at hindi mo pa alam kung saan mo kukunin yung pambayad, napakabigat para sa startup. Let alone, iisipin mo pa yung panggatas ng anak mo, yung pangkain nyo.
So ngayon, nag-perfume ka, 5,000 na lang ang puhunan.
Yes, oo.
Ano nangyari?
Yung 5,000 puhunan ko dyan, inutang ko kay mama ko. Sabi ko, "Mama, may 5K ka ba dyan? I-enroll ko lang dito sa, yung gagawa ng perfume, inaral ko talaga mabuti." Tapos yun, timpla ako, timpla ako. Unti-unti, kinukuha ko yung mga kaibigan ko to be my reseller. Yan, taga-tinda ko. Unti-unti, lumaki lang siya na lumaki. Hanggang sa nakakuha kami ng isang kumpanya na sinusuplayan namin. Doon ako nakatikim ng isang order, 100,000.
Okay, and then what happened next?
After that, nakapagtayo ako ng tutorial center.
Nag-hire ka ng mga teacher.
Yes, doon ako nakaranas ngayon may empleyado na.
Paano ka pinaniwalaan ng mga teacher at ang mga magtuturo eh undergraduate ka?
Yun nga, boss, yung hindi ko rin alam. Pero nakakatuwa, may dalawa pa akong teacher noon na hanggang ngayon kasama ko. Tapos yung isa doon, business partner ko na.
Hanggang ngayon, nag-ooperate pa rin yung tutorial business mo.
Hindi na, we close it down. Nung binuo namin to, ginawa namin siyang warehouse.
Bakit huminto yung tutorial business mo? Eh, kumikita naman na malaki.
Pandemic, boss. Nagkasabay. Walang estudyante ng pandemic, lumakas yung online selling ng pandemic.
Kailangan mong bitawan to.
It's a natural decision. Tapos, kailangan namin ng space. Ang dami na namin stocks, hindi na kasya doon sa maliit namin nirerentahan. So sabi ko, sige, Doon na.
Alam mo bakit ko hinihimay-himay? Kasi nakakakuha ka na ng tagumpay, ayaw mong dire-diretsuhin.
Totoo.
Bakit ka nagte-take ng risk sa something na hindi mo naman alam ang end result?
That time, I'm still on my discovery phase. Hinahanap ko yung ano ba yung gagawin ko forever. And with my current company, boss, I could tell you straight in the eyes at saka straight in the eyes of the audience, pinaghirapan ko to. Itinama ko lahat to, nilinis ko to. Ito na yung gagawin ko forever.
Yung mga failed businesses mo, even your successful businesses, is your stepping stone to your dream business.
Yes, boss.
Now, the question is, paano mo naumpisahan tong FAMCO?
Nag-umpisa kami ng e-commerce 5 years ago. Pero nag-start kami ng FAMCO only September last year. Ang vision namin is to enrich the lives of Filipino families for three things: health, wealth, and relationship. So lahat ng products and services namin umiikot doon. Filipino families, health, wealth, relationship. Kasi naniniwala ako, kapag ang pamilya masigla, may health, may wealth, may kayamanan, at magandang relasyon, it is a very successful family.
Paano mo na-discover itong napaka mga unique na products na ito?
Actually, itong mga products na meron tayo ngayon, this has been in development for more than a year already. Ginawa lang namin siyang FAMCO nung talaga na official na namin lahat. Nakapagpa-FDA na kami ng mga products, nakapagpa-LTOs na kami and all.
I'm sorry ah, hindi ko akalain na gawa yan ng isang undergraduate eh.
Thank you. <laughs> I appreciate that. Ang pinaka-successful namin product is si Yogami. So sabi ko, if yung mga parents, matutulungan namin yung mga anak nila, tumaas yung kalidad nila sa school at pag-aaral at isip, I think malaki yung magiging impact natin sa pamilya. So dinevelop namin si Yogami, hindi syrup, gummy siya. And ang efficacy niya, dinevelop talaga namin siya 3 times more effective than the leading brands in the Philippines. Ganun siya ka-effective.
Itong mga produkto mo, vision lang siya nung una. Na oo nga naman, ang hirap pa inumin ng syrup ang bata. Ang ginagawa mo, ginawa mo siyang gummies.
Yes. At zero sugar, pero masarap.
Paano mo na-formulate yan? Paano mo naisip yan?
We have a very good person sa office na nag-handle ng product development namin. And we have partners na mga chemists that helps us with the technical aspect of the products.
Kayo na nagmamanufacture nito.
Meron po kami partner manufacturer for that.
Pero yung R&D nito, research and development sa inyo.
Sa amin lang. Pati yung formula sa amin lang.
Nung nilabas mo yung produkto mo ng Yogami, magkano ang unang sales mo?
Hindi yan bumaba ng 1M first month.
Anong step-by-step process, paano mo na-launch yung product?
Yung number one, you have to look at the market. Kasi, boss, ang market parang elevator. Pag sumakay ka at pababa yan, kahit anong excellence ang gawin mo, pababa yan. Pero pag sumakay ka at pataas yan, kahit anong excellence gawin mo, pataas pa rin yan.
It's a market study of a winning product.
Yes. Number two, you need to talk to the market. So, tinanong namin sa mga mommies, ano po bang gusto niyo sa vitamins? Gusto nila pampatangkad, pampatalino, pampalinaw ng mata, pandagdag ng immunity. So, nilista namin lahat yon. Out of all the lista namin, nilagay namin yung top 5 at yun yung naging bunga ng Yogami. After that, research and development.
Okay.
Feasible ba siya? Possible, nalagay mo na yon, pero hindi pala siya feasible na magkakasama. Or kaya, baka pwede magkakasama yung mga ingredients, pero sobrang mahal naman. Kailangan mo makuha yung tamang metrics nun.
Hindi ka graduate, paano mo napag-aralan yan?
Tamang tao, boss. Sila yung nagturo sa akin kung paano. Yung sinasabi ko ngayon, tinuro lang din nila sa akin.
Kung bobo ka, humanap ka ng mga taong matatalino na tutulong sa'yo.
<laughs> Tama. Amen.
Di ba?
Yes.
Yun And then number 5,
Then after that, prototyping. Kailangan lumabas muna yung product sa'yo. Kahit wala mo ng label. Under research and development, kailangan pagpilian mo dyan dalawa mahalaga. Product function, para saan yung produkto mo. Second, product form. Anong itsura ng product mo? Capsule, tablet, gummy, soft gel, powder, milk, chocolate. Doon mo yung pagpaplanuhan.
prototype muna.
Prototype talaga, kaya marami siyang klase.
Natutunan mo yung process na yan during the time na nagfe-fail yung mga business mo. Na hindi ka lang basta maglo-launch ng product. Kailangan inaaral mo muna yung market, humihingi ka ng customers feedback, nagko-conduct ka ng research and development.
At saka tamang tao. Kasi kung ako lang, hindi ko maiisip yun eh. Kasi wala naman akong experience dyan.
Yes. Correct.
So, hindi ako madamot sa kailangan ko siyang i-consult. Magko-consult talaga ako.
So, nung nilaunch yung product, saan mo siya binenta?
Online.
Paano?
Through Facebook, Shopee at saka Lazada. Nagagawa kami ng mga videos at saka ng mga images, then ina-advertise namin siya sa Facebook. So, yung mga tao, makikita nila yung video at saka yung images, then mag-i-inquire sila sa amin.
Yes.
Pagka-inquire, meron kaming team ngayon sa office. Tatawagan sila or chat-chat sila to answer their questions. And also to give them the pricing, paano umu-order, paano i-ship, kailan dadating sa kanila yung produkto. Then after that, dumating yung product sa customer. Most often, nagagawa rin kami ng surveys na tinatawagan namin yung ilang customers, then we ask for their feedback on how we grow or how we improve the products.
Bago tayo matapos, may mga gusto lang akong tanungin sa'yo.
Yes, boss.
Ano ang gusto mong sabihin dun sa batang Jopet?
I just want to say, tama yung ginagawa niya. Kasi may mga point ng life ng batang Jopet na he questions himself kung tama pa ba itong ginagawa ko. Yun yung pinakamalaking demon ko sa sarili ko. Dumadating yung point na parang justifiable pa ba to na maging positive ako kahit na pumapalya-palya na ako sa buhay? O baka kailangan ko nang baguhin lahat ng ginagawa ko. Kaya sasabihin ko sa kanya, tama yung ginagawa, tuloy ka lang.
Ano ang gusto mo namang sabihin sa nanay mo na hindi bumitaw, hindi nag-give up, itinaguyod kayong magkakapatid, lalo na ikaw, ng maayos, matino, at ngayon ay matagumpay?
Mamahal na mahal kita. I am thankful na nandito ako dahil sa'yo. And you deserve everything that you have now.
Ano ang gusto mo naman sabihin sa asawa mo na hindi ka binitawan, kahit na 20 pesos lang ang pera mo?
Thank you so much for believing in me, and a lot more are still to come. Yung tao na in love ka dati, it will be times 1,000 times 1 million times 10 million dahil sa'yo.
What's the opportunity na po pwede naman nating i-offer sa mga viewers natin na nag-aantay?
Lahat po nito mostly are first in the market. Yung ating pong Berry Well, which is from Magic Berry, first in the market po yan. Actually, tayo po yung merong pinakamalaking farm dyan in the Philippines.
Anong ginagawa ni Berrywell?
Si Berry Well po is a freeze-dried magic berry that alters the taste ng lahat ng maasim. Nagiging matamis siya. Ginagamit po namin siya for all the kids na mahinang kumain ng fruits and vegetables. So kung mami ka at yung anak mo gusto mong kumain ng maraming fruits and vegetables in an organic way, you just have to feed them one magic berry bago sila kumain and all the fruits and vegetables. Kahit po sobrang asim na mangga, nagiging lasa siyang hinog.
Next product is?
We have a night and day vitamins. Yung Rest with Peace po is our melatonin with ashwagandha vitamins. Ang purpose po niya is most of the time ang melatonin ay masakit ang ulo natin pagising. Pero with this po, ginawa po namin yung formula that you will enter into a deep sleep na Pagising mo sa umaga, rejuvenated ka. Kaya po siya Rest with Peace. Kasi nilalabanan po natin lahat ng rest in peace ng pangit na epekto ng hindi magkakaroon ng magandang tulog. Si Rise with Shine naman po ay inositol vitamins that would help you feel energetic in the morning. Talagang for the whole day, you have all the vitamins na kailangan mo. At ang maganda po dito is individually wrapped po yung mga vitamins natin. Pag aalis kayo, hindi nyo kailangan dalahin yung buong vitamins. Just piece by piece lang. And Yogami, of course, our gummy vitamins for kids. Ito po ay 3 times much, much more effective than our leading brand in the market. Iniimbitahan namin kayong lahat to our partnership program. Ilalagay po namin yung contact namin dito wherein we will teach you, number one, how to sell the products. Number two, we will teach you how to advertise, do social media marketing. We will teach you how to sell all these things. And the good thing is, halos wala po kayong puhunan na gagamitin dito. Kasi ang gusto po namin mangyari, hindi nyo na po pagdaanan yung dinanas ko na start, end, start, end, start, end. Baka ngayon po, we can help Filipinos na mag-start kayo ng negosyo ng tuloy-tuloy, dire-diretso with products that are world-class. So sa mga audience po natin nanonood ngayon who would like to inquire of all the things that we offer, you can contact us in all platforms, Viber, WhatsApp, and Telegram. The number is 0953-456-6114. Hihintayin po namin kayo and we're excited to speak with you and talk with you.
I strongly recommend itry nyo po yung mga produkto nila. Kasi hindi po ako masisira sa inyo. Bakit? Itataya ko <laughs> yung pangalan ko rito.
Wow. <laughs>
Kapag ka hindi kayo nasarapan, hindi ninyo nagustuhan yung epekto ng mga produkto nila. Especially the Rest with Peace. Every night, yan yung tinitake ko. Dati hirap na hirap ako matulog. Totoo yung sinabi mo, kapag ka bitin ang tulog, grabe, sobrang sakit sa ulo. But right now, gumigising ako maayos. Even though 6 hours, 7 hours lang ang sleep natin, maayos ang tulog ko, mahimbing ang tulog ko. And of course, yung inositol, nakaka-hype po siya. <laughs> Oo, napaka-energetic ng araw ninyo sa Rise with Shine. And yung sa mga bata naman, sa mga chikiting patrol natin, age from 3 to 12 years old, yung Yo Gummies po nila, maganda hong alternative sa syrup na vitamins na iniinom po ng anak ninyo dahil kumpleto na ho yan. May pampatalino, may pampatangkad, may pampagaling. Ano pa hong inaantay ninyo? I-message nyo na ho ang number na nabanggit sa inyo kanina ni Boss Jopet para ho diretso nyo na silang makontak. And of course, sa lahat ng gusto na mapakain ng mga anak nila ng vitamin-rich fruits and vegetables na nahihirapan kayo dahil nga medyo maasim yan, available din po yung Very Well nila. Ang makikita nyo po dyan yung talagang fruits mismo na kakainin nila. Wala po yung preservative, all natural po, dried po siya para madaling kainin. Kontakin nyo po sila. Yan po yung mga unique na product na nabanggit po namin na talaga naman pong very innovative at best-selling po ngayon sa merkado. Huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss RDR sa Spotify. Muli, maraming maraming salamat and God bless inyo lahat.